Buti naman napadalaw kayo.
Hindi ko nga maintindihan eh. Alam mo kasi ang alam ko ay natutulog lang ako. Itong mga paang to eh, para bang pinilit akong ilakad papunta sa'yo. Nung idilat ko ang aking mga mata eh, nasa harap na kita. Para bang sinasabing para tayo sa isa't isa.
Kayo talaga mga sundalo. Eh sa bawat destino nyo, may asawa kayo eh.
Sinaktan mo damdamin ko. Napakasakit mo magsalita. Wala akong asawa. Yan ang may asawa. Sabihin mo, soldier!
O yan, kapitan oh.
Ngayon alam mo na. Isang tanong, isang sagot. May boyfriend ka, wala?
Meron na, buddy.
Anong meron?
Kaya umalis ka na.
Eh, bakit tayo nandito? Anong ginagawa natin dito?
Eh, ikaw lang naman ang may ginagawa dyan eh. Ako walang ginagawa dito.
Naku, wala tayong ginagawa rito.
Ibahag niyo na yung mga buntot niyo at umalis na kayo dito! Move!
Move! Sir, paano yung mga gamit namin?
Move!
I shall return.
Alam mo, Linda, dito sa Basilan, walang pwede manligaw sa'yo kundi ako lang. Dahil sa akin ka magpapakasal.
Mukha mo asawahin mo.
Walang gagalaw!
<laughs>
Dahan-dahan! Dahan-dahan!
O ngayon, kayo naman ang magbahag ng buntot. Umalis na kayo dito.
Paano itong mga...
Double time! Now! March time! March! Yeah!
Ayos, Manny! Ang dami nito! <laughs> Ano? Takbo! Takbo! <laughs>
Pasalamat sila sa'yo. Kundi dahil sa'yo, pinutukan ko yung mga yon. Pero hindi ka tatamaan.
Okay lang yon. Eh talaga namang mayayabang ang mga yun eh.
Alam mo yung nakalimutan kong banggitin sa'yo yan. Binilin sa akin ng nanay ko na pag ako inapi, kailangan gantihan ko, babalikan ko!
Naku, mukhang mainit ata ang ulo mo. Gusto mo ng soft drink?
Naku, hindi. Naku, alam mo, makita ko lang yung magagandang mata. Ang iyong magandang mukha. Eh, lumalamig na ako.
Hawakan mo!
Bakit di tayo lumabas? At magsaya tayo. Ang gulo mo naman eh! Ano?
Tingnan mo yon.
Eh, ang daming jeep. At nakalimutan ko rin sabihin sa'yo, sabi rin ng nanay ko, pag marami ang kalaban, hindi masama ang umatras. Hasta la vista, baby. Ah. Ah. Bye-bye.
Bye! Bye!